Malakas yung kutob kong may kinalaman yung mga Perez at Castillo sa pagkawala ni Kuya. Kaya Totoy, mag-iingat ka ha? Dahil sa gulong nangyayari sa bayan natin, nagdesisyon si Nanay na lumuwas na agad kami papuntang Maynila. At ang sabi niya, hindi na raw kami babalik dito. Toy, gusto ko lang malaman mo na mahalaga ka sa akin. Isa ka sa pinakaimportanteng tao sa buhay ko at kahit saan man ako mapunta, palagi kong dadalhin ang masasayang alaala natin sa Pook Paraiso.
M! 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 M, anong ibig sabihin nito? M!
Toy, oh, tagay. Cheers mo naman ako. Toy, maiba ako ah. Bakit pa inom lang inom ka? Hindi ka naman marunong uminom, ha? Ano problema mo? Ha?
Gusto ko lang subukan.
Ano?
Baka makalimutan ko yung mga problema ko. Kaya ni tatay.
Ano? Captain.
Toy, ba't ka nagiinom? Ano problema mo?
Hindi, Kap. Ano, ma- malungkot lang eh kasi si Emerald po, nag-Maynila, di nagpaalam sa kanya na maayos. Di ba?
Tay,
Toy?
kailan ka ba naging interesado sa mga problema ko? Bakit ka pa nagkukunwari na may pake ka? Ba?
Ano pinagsasabi nito?
Hindi, Captain Alan, pagpasensyahan niyo na po si Totoy. Hindi, ganito po kasi yan. Si Emerald po, nag-Maynila. Paano namatay yung kuya? Eh kaya ito, sad boy lang to, kaya umiinom po yan. Pero pagpasensyahan niyo po.
Ano?
Kaya ka nagiinom.
Namatay si Jasper?
Oo. Oh.
Ebidensya. Sila Castillo at Perez. Sinubukan kong dalhin sa istasyon niya. Pinagtawanan lang ako ni Alex. Paano? Nasa payroll rin ni Don Pedro. Jasper, mukhang tayo na lang ang pwedeng lumaban sa kanila. Hindi tayo dapat mabigo.
Sabihan niyo lang ako, sir, kung saan tayo magsisimula.